No? So, dahil kayo po ay nasa elementary, importante sa inyo basics. Although marami akong pwedeng sabihin sa iyo whether high school, college, or tunay or uh, in real life journalist na, di ba? The difference in elementary is you have to get them to learn the basics, which is language, reading,
Ito ang pinaya ni Senador Alan Peter Cayetano sa may dalawang daang mga elementary school paper advisors na dumalo sa kauna-unahang pambansang pagsasanay ng mga school paper advisors sa Richville Hotel sa Mandaluyong kamakailan. Binigyang diin ni Senador Cayetano na bilang mga tagapagsanay ng mga batang mamamahayag sa elementarya, kailangan aniyang matutuhan ng mga batang mamamahayag na pag-aralan ang mga basics, at ito ay pag-aaral ng wika at pagbabasa. Dagdag pa ng senador, makatutulong ang pagganyak sa mga bata na mag-isip at magsuri upang mapabuti ang kanilang kasanayan kaysa sa pagsasaulo o pagmemorya.
and encourage them to think rather than to memorize. Di ba? To analyze, to appreciate yung creativity.
Ayon pa sa senador, kasama sa pamamahayag o journalismo ang responsibilidad ng pagbabasa kung kaya't kailangan sanayin ang mga batang mamamahayag na magbasa.
Kasama kasi sa journalism is not only the responsibility to read, but learn to enjoy how to read.
Ito po si Jana Chensa sa pamamatnubay ni Ginoong Allan David Valdez ng Camp Tinio Elementary School, nag-uulat para sa DepEd Hour ng D W W J, Radyo Vision.